Makes Assassin Production Flip Love And May rest Natapos na ah, po sa ibe Subong balik na sa tawa Napriso ko sa kasubo Pero ginpilit makagwaalin sa pagkatun pilakin pilit ko nga makabangon pero gina ako ko na dugayan ko makamuhon pero subong na ng pasa perting nga kasakitan ng dalan mo nga damuhin ko di ko na ka dapat mga pareyos mo ginauttan sa nga kay nagadala ka lang sa pertinga kon konsumisyon i aki ang imo istilo bago lang na sila kandimonyo ka magtalikod ang ilka sa atubangan oo na isahan mo ko wala ko si mo kapangaman mayo Magpahing istorya Tireplein mo baka Bahala ka sa kabuhin mo Di na kumaglaga Salamat kay, Na ang mo nga pila Sirisa kong tangi puso Undi ko ka nakakason Sa pagpanginto mo sa ako Di katane pagkarmahon yeah, man, yeah, man. sakon wala ka na bukos sakot tagi puso un kalimtan ka gininto ka sang imo eksakto ang imo ginbalo tina na mo o mayo na imo pamatagan ang una numero numero nga way pulos relasyon nga wala klaro salamat imo gintapan ni imo duwa ka oo sa akon wala ginatagtani ginbasted na lang sang simo ko nang aluya ginbata na ako nga gago gingago todo na simo gin Subong permi nagang iret Wala ko na nabatsagan Ipilin mo makasakit Ang inagyan tanga duwa Subong ginpagbuka ko na Di na ko maglawag pangalan Balan mo tong sino pa Sa una pagpalangga o oh, Todo todo wala preno Ginabawi ko subong Kay gininto mo lang ko oh. subong so, ikaw na sa jahan Tani di ka pahipion sa tubyo mo mong agwapuhon Tani ang pag ang ginimong mo sa akin Siya sa ato na pa ang napili ani mo lang o nga timer ka gi lang dapat sa relasyon hindi ka magat at kumpyansa ko nang imo nga uya babae nga pareho siya yeah. o kapaluman ko imo lang ginpanakit mo tan hindi na magbalik ang angel ko nga nagdaya perti ang imo nga guts imo abilidad basta into anay lang ikaw ang pinakasaga di ka kontento sa isa gusto mo nobyo mo duwa kay kun madula ang isa May babiling ka pa sa pagigid mga gise payo lang ka palag ako ang kaluya ko sa imu sunog ko sa kalayo Salamat, sal